Ang ang wonder ko ngayon is since nagka-jowa ka paano mo naging jowa to kasi alam nating iniisip mo palagi negative eh paano mo napasagot tong si ano si Miles ano eh par natural lang eh oh, anong oh, ginawa mo oh. para maging natural siya do na hindi mo ma-apply kay Angge? o hindi mo na apply Eh kasi ang, ang, video call kasi Oh! <laughs> ano pa pinakita mo sa video call <laughs> pinakita mo ba ng dolyar <laughs> <laughs> ang ano <laughs> joke um, lang po, joke <laughs> lang yun ang ano kasi ang sa amin ni ni Miles, kumbaga ano, parang gusto namin isa't isa na. Parang gusto agad namin yung isa't isa. Eh mo kung bakit ganoon? Ang labo nga, di ba? O, okay. Bago, bago, tayo, bago natin, uh, is, ano, bago natin ikwento si Mas, tapos simula natin <laughs> siya. <Agi. laughs> Oo. Oh. Kasi gusto ko, <laughs> wala <laughs> oh, pa nga naman. Oo no, nga naman. No, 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 no. Sorry, sorry. Yung ending eh. Okay, so, <laughs> Ayan, nagkakatitigan na. Ah, Toto ka na. Inis ka <laughs> na sa sarili mo. Anong next move? Anong Sina, next move yung ko, ginawa mo? Gusto ko siya kausapin. Yung nga, sabi ko sa side boy ko. No. <laughs> sabi ko. Ayan. So ako. sabi mo sa side boy mo. I wanna talk to her. Boy. Sabi mo, gusto ko siya makausap. <laughs> uh, oh, so. Oh, o, ayun. sabihin na natin, Sinetap sinabi, niya. niya. Oh, sinabi niya. Oh. Sinabi niya ngayon. Oh. Sinabi ngayon. mo, magkita tayo ng lunch. Ganun ba? <laughs> Oo. Oh, oh, oh. Hindi. Uh, actually, end of trip na yun eh. End okay, end of trip. Sinabi mo ba, oh, ihatid na kita. Hindi, okay, ano ganito na. nga. Wait lang. naman mo ako. So, pumunta ako sa department nila. Mm. Magpunta ko, hindi ko alam kung ko lalapit ako. Siyempre, nahiya ako. gitrabaho try forklift. ka Pag lihing ko sa kanya, nagulat ako, tinatawag ako. Paano, paano tinatawag? Oh, ganyan, ganyan, yung ulo niya eh, kumbaga. Oh, oh Nilapitan mo. parang guess, yung, side, yung, asa, asa sa FX. Oo, oh, oh, parang <laughs> oh, oh, yung oh, ano. Okay. Dinilipitan yeah. ko. Oh, habang nila, sabi ko, shit, eto na. Eto na. Aba, isla. ito na. Eto na. <laughs> anong naramdaman mo ng moment na yun? Kinabahan ka ba? Tug, ano ba? ba? Kaba. Ba? Kaba. Kinakabahan <laughs> <anong>. ako. <Kinababa. laughs> oh, so, so kinabahan ako. Lumapit ka na gamit yung forklift mo. Hindi. <laughs> <laughs> oh, <laughs> Nalakad <laughs> na ako. Bakamat na ako? Pinark mo ah, ah, oh, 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 na. Pinark mo. mo na. Oh, yan na. Nalakad na ako. Sabi, so, eh, may yung ano, may machine kasi dun. So habang ano, habang naglalakad ka, naramdaman mo? Habang papunta sa... Oh, ano yung tumatakbo sa isip mo? Sabi ko, fuck, eto na. Parang ganun. <laughs> so, oh, so yeah. lapit ako sa kanya. panglapit ko, sabi ko, wag dito tayo mag-usap, maingay. So, nag so nag-lad siya. Sin sinundan ko sa likod. Sa likod? Sinundan mo sa... Okay, oh, uh, yeah. oh. so, so, ba Sa, backdoor na naman. Hindi, no. backdoor. Parang sa likod lang nila. Oh, para tahimik lang. Oh. So, yung, uh, parang walang istorbo. Oh. Sabi ko sa kanya, gusto ko mag-sorry sa'yo. Kasi, eh, uh, nagkamali ako ng approach sa'yo noong una. Parang, ayabang ko kung... Hmm, oh, yun. yun no. Press ko, press ko. Oh. Tapos sabi niya, explain din niya na, Oo oh, nga, ganyan. Tapos sabi niya, uh, hindi pa raw siya ready magka uh, pumasok sa isang relasyon. Yeah. Sabi ko, okay. Da- uh, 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 ano, sabi ko siya, ano, ako rin. Sabi ko, hindi rin ako ready. Sabi ko siya, sa ganun. Mm. Tapos sabi niya, alright, kung gano'n pala, di okay. Tapos sabi, tapos sabi ko, um, Ah, uh, so okay, okay nakaka tayo friends tayo. Sabi ko sa kanya, "Ay, ah, yeah, that's fine." Sabi ko sa kanya ganun. So oh. basically, right. reject 'yung babae. Ah, eh, bayan na kasi hindi naman yung ligaw eh. Hindi ko uh -huh. hindi reject ba yun? Hindi kasi think, parang nag, Kasi sabi yun, ko rin ayo. Tinawag ayaw. mo yung side boy mo, binili uh -huh. mo ng bubble tea. So nagbibigay ka ng hint na gusto mo siya. Yeah. Pero so, paano kung gusto lang pala niya na gusto friends lang pala, muna pala tayo? ng bubble tea? <laughs> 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 so, Kita oh, eh. gusto mo na maging uh, no, friends, friends muna. Friends kasi muna. Uh -huh. alam ko kasi, ano ba to bata-bata pa no, hindi pa uh, siya ready pumasok uh, sa Kasi ako kasi parang isip ko, but hindi po, hindi ko pa niligawan but i eh, parang hindi ko eh hindi ko na rin I don't think na ito lang ha, personal na perspective mm. ko lang ha. Parang oh. sa tantsa ko naman, hindi kanya ni reject mm. Parang let's just say what if gusto niya lang na makilala ka muna. Mm. Oo. Ah, alam right. mo yun, kasi huh? hindi naman sa ikaw ba bilang tao gusto mo tumalon sa relasyon na hindi mo alam na hindi mo naman kilala Kilalain yung tao. tao yeah. ba? Diba? Baka ganun lang. Mm. Pero sa'yo ba tinake mo yun as negative agad? Hindi. Hindi actually. Hindi naman. So ngayon magkaibigan na kayo parang doon nagtapos. Yeah ano uh, nung ano nung paalis na kami, ewan ko nagulat lang ako nung paalis na kami. Ano ah uh, pinauna niya ako. Oh. Para pas bigla pumasok si wait lang parang ladies first. Sabi niya, yeah, ladies first daw siya, di siya na una. Tingnan Gentleman ba 'yan? Hindi nagalat kami sabay. bahay. Tapos pangitingiti ako. Sabi sa akin, "Wag kang umiti. Baka makita oh, tayo." Wala nakaisa ka ano. Hindi, oh. baka makita tayo mga tita. Yan oh. sabi sa akin. Kasi ayan niya kasi naririnig kasi mga tita doon mga ano. Oh. Mga ano? Mga Marites. Oh, Chismosa. Oh, ah, yung mga, okay. yeah, mga, uh, But nga ba kasi doon, nagtataka ako, mm -hmm. lagi kang pumapanig sa sidemen mo, sa mga tita, kung kaya mo namang gawin ng ikaw lang. Yun na nga eh. Hindi ko nga alam bakit eh. Sa tingin mo bakit? Kasi nga, 7 ano, out of 10, 10 nga eh. Hmm. Pare matas yun, 7 out of 10. Ano ba, kulang yung confidence o kulang ka sa buwan ng pinanganak? <laughs> <laughs> ano, Siguro ano? kulang ako sa ano, parang, um, kasi hindi pa ako, ayoko pa rin yung pangasasang relasyon eh. Oh, Ayokong mag-move ng... So mahal mo ba yung ex mo? Si oh, Miles. Oh, okay, okay. Ba? Alam ba ni Miles to? Hindi nga eh. <laughs> oh, okay, alam na niya. Oh. Ay, ay, ano bang... Kasi naalala ko, kinuwento mo, nagkita kay ni Miles mm. nung umuwi ka ng Philippines. Kailan ba? Nung February? Oo, oh, nung February. Anong dahilan? ba't kayo nagkaiwalay ba? anong Kasi parang okay naman kayo. Pinopost mo siya sa story mo, mm. sa my day mo. Mm. Anong... anong? Ba't naging it's complicated? Ano kasalanan ko rin eh. Sa tawa lang. Bakit no. mo anong kasalanan mo? Sobra, ano? Negative ka na naman. Hindi, <laughs> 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 ano? ano um, tag dito. Ano kasi ako eh, kumbaga, pag sinabi ng family, relatives ko or something na maghanap ka pa dyan, marami pa dyan. Ano uh, sinusunod ko agad? So, hindi hindi siya gusto ng family mo? Parang May so, ganun, ganun ba? Anong, anong dahilan na ba bakit ngayon? hindi siya gusto ng family? Siguro kasi uh, same, ano, same uh, uh, community, same barrio, same town. Anong masama doon? Ah, alam mo naman yun sa atin, kung baga family, pa, mas mataas yung family nito sa family nito. Kung baga parang, oh, may parang may ano. May gano'ng ba parang, sa inyo, Kurt? Parang k-drama, alam, yun? Alay, alam mo yun? Like alam mo yung parang, uh, alam mo yun, let's say sa traditional Korean or Chinese, may mga hierarchy yung... Miskat. May gano'ng ba tayo? Walayana. Sa Rizal wala naman kami ganun. Sa Cavite ko lang narinig yun So sa Cavite pala... May hierarchy. May hierarchy. Kung mga elite, tapos oh, mga mesans, gano'n. Kasi, kasi yung, yung lugar kasi namin, parang... Tambalasik. Hindi naman tambalasik. Kung parang... Uh, ano? Tiga saan kayo? Tiga saan? Sa? Imus. Tiga Imus. Alapang? Alapan. Alapan. Sa Alapan. Alapan. Oh, okay. Kung baga, yung uh, kung baga, family ni, ni let's ganyan. say, De Rosario. Family ni De Rosario to. yung yan. Family ni Rosas. to. Oh, okay. yung mga ano yan. Business man yan. Gumburza. Mga gumburza. Yeah, mga ganun. gumburza. So, itong, so, family nito, mga ano to, mga mga, mga mababayan, mga layan, hmm. mga ganyan. Mga ganun. Gumbaga so, ganun. So, the, yung mga brossas ba, saan ba kayo mga kilala? Ah brosas sa sisi. Hindi, ba nga daw sila? Hindi ka. Sa brosas bro, sa side ng lolo ko. Ay doot? side ng lola mo. Pero yung side ng mga lola ko na may medyo may kaya is oh. ano, Delos Santos Caldejon. Yung mga Caldejon, para mga oh, God. ano yun, mga mayor, mga ganun ba? Hindi naman Ay, may mga, mga kaya lang, may mga lupa lang. May mga lupa. Ito si si Miles, si girl. Parang mas mababa yung katayuan nila sa pamumuhay sa mga Delos Santos kano. Oo. So, parang sa tingin mo, yun yung tinitignan ng magulang mo kung bakit parang ayaw nila Hindi makatunog. rin eh. Uh, family history din eh. Kumbaga yung, yung May, lolo but, niyan, gento yung lola niyan, ganyan yung tita niya. Parang ganun. Gan, meron ay, si ay kaso 2023 na ngayon. Oh, yun, na, yun di, Mo, na. di mo ba naisip sa sarili mo na ilang taon ka na? 27 na dapat ngayon hindi yung nagmamata yun kasi oh. parang kaya mo na mag-provide sa sarili oh. mo. Kaya mo nang gumawa ng oh. desisyon. Oh, yung, alam mo yung sa mga teleserye na oh, yung, yung, yung mayayaman. oh. Parang, oh. It's, Tapos uh, hindi pwede yung uh, ano kasi mahirap. So ganun. parang nanimbang up, pinipili mo ba rin yung family mo? Ayun ba yung parang, parang, Ayaw ayoko kasi na may ano sa ano, family kami grudge. Kumbaga ayoko nung... Pero sa tingin mo ba tama yung desisyon mo na yan? oh, masaya na, ka ba sa desisyon oh, mo? Na, na ano? <laughs> nasundin mo sila na... <laughs> oh, kasi, kahit hindi ka masaya sa desisyon mo, di ba? Oo. Oh, oh, Kumbaga oh, oh. Sinas, tulad yan, sabihin na natin mahal mo si Miles. Mm -hmm. so, So, balit, hindi mo maipagpatuloy ang pagmamahal mo o ang love story niyo ni Miles gawa ng humahad lang mm. ang pamilya mo. Mm. Tsaka pag ano, pagkain na ba, sila ba yung magpuprovide exactly. sa pamilya mo? Exactly, yeah. Papadala ka ba ng lola mo? Oo. Oh. Ano ba? Ano well, ba? lahat yun. Lahat di naman di mo ba naisip yung, yung, yung mga ganun? Lahat naman yung naisip ko. Lahat yun na, ano, na uh, kumbaga, na-experience ko. Kasi marami na akong papadala ng mga love story oh. na tungkol sa mga ganun. Lahat naman yun na, na ano, kaso nga, sa side ko rin, hindi rin pa ako ready. Tsaka... Anong ano, ba't hindi ka ready? Hindi pa ako ready mag-commit. Kasi once na... Il ilan taon na ba kayo? Gano'n kayo katagal? Five years na kami yan. Pero si hindi, Miles, ka pare, hindi, hindi, ka, pa hindi, ka ready mag-commit. Oo. Mm, oh. Tumagal kayo ng five. years. <laughs> kasi ano yun, five years. Yeah, five years kami. Yeah. No. Pero nag-break na kayo, hindi no. pa. Oo, oh, oh, lagi kami nag-break. Kasi ano, so, kumbaga parang on and off, on, oh, and, on, on and, off. and off. Sa tingin mo ba nakakatu- nakakalala o nakakasama yung pag, pagiging LDR niyo kung ba't on and off palagi. Yes. Ano ba ano ba pinagawa niyo? Wala, usually mga like lang sa Facebook or Oh. Kasi bakit ka nagpo-post ng my story? Sa nalala mo pre yung mga my story nito puro babae. oh, oh, mga nasa TikTok ng mga babae. Ano ginagawa yun? Astig ba yung pag may girlfriend ka? nagpo-post na break sa mga eh. So pinapaselos mo ganun. Hindi naman parang mayabang mayabang mayabang, mayabang. nagyayabang uh, ka. Uh, <laughs> <Japan sa Northgate. laughs> Yabang ka sa North Gate. Yabang <laughs> sa North Gate. o para nag-aaway kayo. So yung parang para makabawi ka. Inisin ko nga 'tong post ng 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 sa post sa mga babae. Oh, parang ganun kasi ganun. inisipan Tinitrigger mo. Oh. Inisipan oh. niya kami babae. Okay, kami babae. Magpo-post ako oh. ng babae. Eh sa paano kung siya po. naman ang na nag-post ng lalaki? Anong gagawin mo? Hindi magagalit. Mga tulik pala kayo. So sa buong 5 years na yun, anong parang lagi pinagawa yun? Time, oras talaga, time. Pag so, minsan S6 wala. 6 PM to uh, 12. I know. Magka-video call Magka kayo. Magka-video call kayo. I know. Ano Taka, pa kayo nun. kasi nuwa, minsan kasi nawawalan siya ng ano, trust issue din eh. Trust talaga 'pag LDR talaga, 'pag walang tiwala, nuwa, mahirap eh. Nagiging toxic oh. eh. So sa tingin mo, mm. since meron na kayong ganitong problema at walang solusyon eh kasi mm. eh, parehas kayong magkaiba. Oh. Mm. Hindi mo pa ba naisipan na tapusin na yung relasyon? Actually, naisip ko na. Oo. Oh. Kasi mahirap, parang siyempre at sa side ko, mahirap bitawan yung five years. So, dahil old school nga yung ano, pamilya mo, di ba pag may nangyari sa sa'yo, o oh, pakasalam dapat, mo. Oh, dapat mo to. Oh, pakasalam mo. Oo. Hindi ba sila ganun? Hindi, hindi. Di mo sinabi sa lolo? La. Oo. La eh. Ano? matanda ka na. Huwag mo <laughs> wala kang problemahin. Hindi <laughs> 20, 2023 na ngayon. Mga wala, wala, walang ganun. So, ano ba may pinag- So, okay. Ngayon na... Oh, uh, sorry, sorry. So, ngayon na... Yeah. Uh, um, Nare-realize mo to. Mm. Meron ka bang mensahe kay, kay Miles? <laughs> Anong mensahe mo kay Miles? nakikinig maring nakikinig siya, manonood siya. <laughs> mensahe ko sa akin niya. Hindi, ayun o. No, tumingin ka doon. Kaya <laughs> si Miles. Miles? Pasensya ka na. God bless. <laughs> <laughs> Hindi, ano, sorry sa mga nagawa ko. Oo, ayan Oh. Okay, no. Tapos, syempre. Narinig niyo yan ngayon. Well, eh. kasi ano ka rin kasi hindi ko napanindigan yung mga sinabi ko sa kanya. Ano pa ang mga sinabi mo? Pwede bang i-share mo? Oh?